Obligasyon ng mga anak ang alagaan ang tumatandang magulang dahil kaugalian na ng Pilipino na mapagmahal sa magulang. Hello, what's up mga katunay? Magandang gabi po sa inyong lahat. Once again, this is Nel J. De La Cruz Matunding at we are still here in uh, Harrison, Pasay City. So, nandito pa rin tayo nakatambay at uh, inaantay natin ang tawag sa opisina ng ating uh, Pangulo ng Pilipinas, no, na si Ferdinand Marcos Junior dahil po tayo ay tapos nang nakipag-ugnayan sa ating Vice Presidente para matalakay po ang Anti-Elderly Abuse Act. At ayan na nga mga katunay, ano, uh, sasagutin natin ang uh, mga kumakalat ngayon na mga question and answer. Obligasyon ba ng anak na alagaan ang kanilang tumatandang magulang? No? Magulang. So ayan mga katunay, bilang uh, bahagi po ng isang manlalakbay ng Pilipinas at ako po ay isa sa tumitindig para po sa pakipaglaban para mahinto na ang pang-aabuso sa mga nakakatanda. So gaya na rin sa mga katanungan ngayon na ating nababasa sa mga social media, responsibilidad ba ng mga anak na pangalagaan o alagaan, obligahin ang pag-alaga sa mga nakakatanda nilang magulang, no? Well, ito po yung masasabi ko. Opo, responsibilidad po ng anak na alagaan ang kanilang tumatandang magulang. Dahil para sa akin mga katunay, ano, mas naniniwala talaga ako sa mga kasabihan, mga katagang naiwan at uh, ipinamalas at binahagi sa akin ng aking lola na nagpalaki sa akin. Ang kanyang binahagi, kung ano ang iyong itinanim ay siya ding iyong aanihin. Kaya kulang pa man ako sa kaalaman patungkol sa ganyang mga exploitation, family relation and sex, no? Uh, kasarian at uh, kwento sa pamumuhay bilang isang pamilya. Gaya nga sa mga sabi ng mga nakakatanda, no? Nung maliit pa kayo, inalagaan namin kayo, binabalot namin kayo, at ayaw namin na madapuan kayo ng lamok. At ngayon na kami ay tumanda na, responsibilidad nyo na balikan nyo kami ng inyong pagmamahal na siyang aming pinaramdam nung kayo ay maliit pa lang, no? Grabe ang sakripisyo nila. Ngayon, ngayon na sila ay tumatanda na, ibalik natin kung ano ang naging investment nila. So this is the time to show to show them that we love them, no? Responsibilidad, responsibilidad nating mahalin, alagaan ang tumatanda nating magulang. Yes to Anti-Elderly Abuse Act, ipasa para maging ganap ng batas.
So ayan mga katunay, dahil sinamahan niyo po ako sa aking paglalakbay mula Bukidnon hanggang Metro Manila at ngayon patuloy tayo sa pag-iikot sa buong Pilipinas. At bago ang lahat, bago niyo tapusin ang buong video na inyong napanood sa ngayon, ay nais ko lang ipakilala sa inyo ang aking palaging kasama sa aking paglalakbay kaya hindi ako nagkakasakit at hindi ako naaapektuhan sa electromagnetic field radiation. Ito po ang Nutrimin na gawang First Altmed International. Gusto nyo bang bumili ng Nutrimin at wala kayong alam kung saan ito mabibili? Huwag po kayong mahiya mag-chat o mag-comment or i-click ang link na nasa comment section. At sa mga karagdagang impormasyon, pwede nyo ding bisitahin ang nakalink din na mga pangalan ng Facebook account ng mga member o mga supplier or ang main branch ng First Altmed International sa Cubao, Quezon City. Nutrimin Powder Drink Mix, powered by First Altmed International. Kaya anong pang hinihintay nyo? Just click the link in the comment section.
Subok at sigurado, Nutrimin Herbal Juice powered by First Altmed International.